You, I'm so sorry. I don't know who you are.
We're just a fan.
Viral sa social media ang video na kuha kay Lea Salonga habang pinagsasabihan ang grupo ng fans na pinuntahan siya sa kanyang dressing room para magpa-picture kasama siya. Sa video na pinost sa Facebook ni Christopher Reto Kelly Carpila, makikitang humihiling ng photo op ang fans na biglang dumating sa dressing room ni Lea. Pinagsabihan niya ang mga ito na hindi niya kilala ang mga ito at sana raw ay huwag basta-basta dumarating sa kanyang dressing room nang wala sa pangalan nila sa guest list. Pero ganun pa man, pumayag pa rin si Lea Salonga na magpa-picture sa mga ito. Patuloy sa pagpapaliwanag si Lea. Narito ang post ni Christopher sa Facebook noong July 15. Nagmensahe rin ito kay Lea na sana raw kahit na wala sila sa guest list ay pinagbigyan sila sa photo op bilang nagbayad naman sila at bilang kapwa Pilipino. Tweet naman ni Lea Salonga nitong July 17, ay respeto raw ang kanyang boundaries. Niretweet pa nito ang dating post tungkol sa nangyari sa B member na si Jungkook at babala nito sa fans. Tweet pa ni Lea, maski nga raw malalapit niyang kaibigan ay nirerespeto ang kanyang space at boundaries.
Subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!